Sa programang Count Your Blessing ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali, inimbitahan si Pastora Imelda San Jose ng Barangay Liwayway, Tagpos, Santa Rosa, Nueva Ecija na nagbahagi ng kanyang karanasan kung paanong sinubok ang katatagan ng pananampalataya. Ayon kay Pastora Imelda, nakilala niya ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagiging miyembro ng Charismatic Church kung saan nakapagbabasa siya ng Bibliya. Dahil dito, tuluyan na anyang nabuksan ang kanyang puso at isipan sa tunay na pananampalataya. Ngunit dumating umano sa punto na itinakwil siya ng kanyang ina matapos niyang talikuran ang kanilang nakagisnang pananampalataya. Pero kahit ganoon ang nangyari sa kanilang relasyon ay hindi siya nagalit o nagtanim ng sama ng loob sa kanyang ina. Bagkus ay naging lakas niya ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Naranasan ni Pastora Imelda ang pagkilos ng Panginoon nang makapagtapos sa pag-aaral ang kanyang tatlong anak. Anya, sa biyaya at kalooban ng Panginoon ay nangyari anya ang lahat. Patuloy siyang nagtiwala at umasa sa biyaya at kalooban ni Lord, kaya ngayon ay naging maayos na rin ang relasyon nila ng kanyang ina. Bilang isang lingkod ng Diyos, inamin ni Pastora Imelda na sa simula ay talagang may mga pagsubok. Ngunit sa kabila nito, nananatili siyang matatag sa kanyang paniniwala at paglilingkod.
Nakakilala ako sa Lord, yung aking pamilya, at yung nagagamit po kami para maraming maabot na makakilala din po. Yun po yung pinakamagandang blessing. Kasi po hindi kayang, yung kaligtasan po ay hindi kayang tumbasan ng kahit na anong halaga.
Kaya mensahe ni Pastora Imelda sa mga manggagawa na mag-uumpisa pa lamang ay huwag susuko.
Sa una po mahirap, pero ang Diyos po ay hindi nagpapabaya. Kapag po ang Diyos ang tumawag sa atin at siya ang nag-utos, siya po ang magtutustos ng lahat ng ating pangailangan. Kaya tuloy lang po tayo sa paglilingkod.
Kasama si Elsa Navalio, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.